Oh, hello, kumusta? Sana sa mabuti kayong kalagayan. So, welcome po sa page ng RunningMangyan. Uh, magbibigay po ako ng tips para sa mga baguhang runners kasi marami nagtatanong sa akin kung paano nasisimulan nyo kanilang journey sa pagtakbo. So, ang tips po natin ngayon, eh, kailangan po meron tayong maayos na sapatos. Komportable, maayos, uh, so dapat relax yung paa natin. So, kahit anong brand, pwede nyo itry. So, ayoko magbanggit ng brand na bibilhin nyo. Pero yung sa akin, ang gamit kong brand, ito. Yung daily shoes ko, uh, daily running shoes ko, and race day shoes. Yan. So, Puma yung gamit ko. Tapos, so meron tayong pang Monday. Ayan. Monday shoes, Tuesday shoes, Wednesday shoes, Thursday shoes, and Friday running shoes. Yung Saturday and Sunday, so trail run naman. So kailangan natin ng trail shoes. Ayan. So meron tayong trail shoes. So bali, ang total na kailangan mong sapatos ay eh, walo. <laughs> Walong sapatos yung kailangan nyo. So, so sana may natutunan kayo. At sana uh, maging uh, makabuluhan yung pagtakbo natin. So yun, yun ang tips ko. Maghanap kayo ng komportableng sapatos para relax habang tumatakbo.